Yan, isang magandang umaga, tanghali, hapon kung kailan nyo ito mapanood mga ka-farmers. So for today's video mga ka-farmers ay kung nakikita nyo ay iba na yung makina ang ginagamit namin. Dati ay Yanmar mga ka-farmers. So nagpalit po kami ng makina dahil matakaw po yung Yanmar sa krudo mga ka-farmers. Kaya po kami nagpalit ng makina. So ang Yama kasi matipid po sa gas, sa diesel yan. So medyo may kahirapan lang po paandarin. Kaya po nilagyan ng tubig yung pulay mga ka-farmers, yung dalawang pulay, para po hindi kumapit. Pero pag wala namang belt yan mga ka-farmers ay madali naman paandarin yung makina. So kung nakikita nyo mga ka-farmers ay hindi pa buhay yung gripo bago namin pinaandar yung bago pinaandar yung makina. So madali po yung paandarin, ay buhayin mga ka-farmers. Yan, makita nyo tulo na kagad, wala pang ilang minuto, tulo na siya. Ganyan po kadali yan buhayin kung walang singaw yung packing. Pero open yung mga ka-farmers, yung nguso ng water pump. May ibang water pump kasi na ay tubo na hindi mo mapatulo pag hindi buhay yung gripo mga ka-farmers. Pero ito buhay. And kasi mga ka-farmers ay kita mo yung tubig sa may tubo. Kaya madali siyang mabuhay. Tanaw mo ba siya? Ano, okay na rin yung ano niya, tulo niya. Pero ibig sabihin niya, nahinaan pa kami. Kasi yan, hindi namin ginamit ng mga 8 months siguro. Nung tinayo yan ay yung binaon yan ay hindi na namin pinatulo. 8 months na nagamit siya. Kaya mahina yung balong sa ilalim. Ibig sabihin, hindi siya nakagawa ng balong sa ilalim ng maluwang yung bukal. Kaya ganyan po lang siya kalakas. Pero okay na rin po yan, ganyan kalakas. Malakas na rin po yan. So yun lang po mga ka-farmers, and God bless.